What's up, Goalers? Welcome to Ginoong Goals YouTube channel. I'm Santi Unlayao. At gumagawa ako ng mga seryosong video kung paano nyo ma-achieve yung mga goals nyo using only the law of attraction. Alright? Kahit hindi kayo attractive, katulad ko. So, kung bago pa lang kayo dito sa channel na to, pakiclick niyo ang subscribe button, please. And tap the notification bell. Don't worry, hindi naman kayo ma-annoyed or maabala ng notifications ko kasi bihira naman ako mag-upload ng mga valuable contents. Smash nyo na din yung like button para naman mapansin ako ng YouTube algorithm. So, madami ang makakapanood ng videos na to or ng video na to. And uh, madami ang makaka-achieve ng goals nila. So, madami ang magiging masaya. Then, our world will be a better place to live in because more people are happy when they achieve their goals. Alright? And now, ang goal natin for today ay ipakita ko sa inyo kung paano ko mare-recover yung na-scam na pera sa akin. Nawala na ako ng more than thirty-three thousand five hundred pesos online dahil lang nag-underthink ako. Oh, no! Normally kasi, nag-overthink ako bago mag-take action. Indecisive nga kasi ako. Tapos, ayun, minsan lang maging decisive, natangayan pa ng five hundred eighty-three U S dollars or two hundred thirty-one Omani riyals. And sa rate nga ng palitan ngayon, it's equivalent to thirty-three thousand five hundred pesos. Well, in the grand scheme of things, I know na maliit na halaga lang yun. Pero sa mga katulad kong matulungin at mapagkawang gawa, ang dami ko na sanang natulungan kung dinonate ko yung perang yun sa aking favorite charity foundation, yung O F C F.
Or OnlyFans Charity Foundation. Okay, tama ng dada. Simulan na natin para may mapala. Ikukwento ko muna sa inyo kung paano ako na-scam ng K F C promo from F B ads dahil pinayagan ni paring Mark Suck My Bird yung phishing or fake K F C website sa wall ko. Kaya kayo, mag-iingat kayo sa mga Facebook ads. Wala nang pakialam yung mga mods or admin nila kung sino yung mga advertisers. Ang importante sa kanila eh nagbabayad para may sahod sila. Kaya kahit scammers, nakakapag-run ng phishing ads.
Isa ka rin ba sa mga kinabahang baka na-hack ang Facebook at iba pang social media account matapos ilang sandaling hindi mabuksan kagabi? Ang paliwanag ng Meta na may-ari ng mga app sa pagtutok.
Kaya siguro nagka-problema yung F B last month, di ba? Napanood ko kasi sa news eh. Ang dami daw, ewan ko, lahat ba yun? Na-log out? Or dyan lang sa Pinas? Hindi ko na, wala naman ako kasi pakialam, <laughs> bihira ako mag-F B. Anyway, siguro dahil na-burn out na din si Suck My Bird, kaya pinindot niya na yung L O A. <laughs> Ginamitan niya rin ng L O A. Meron siyang L O A button, as in log out all button. Hindi law of attraction na. Kasi na-burn out na siguro siya dahil ang daming nagre-report ng mga scam, ng mga spam, at saka ng kung ano-ano mga post na yung pati tumatae. Shit, ganun na ba kayo kababaw, mga kababayan ko, mga Pinoy? Ang uh, problema kasi may mga nanonood, nagpa-follow ba? Basta, panoorin nyo tong video ko hanggang sa dulo para maintindihan nyo kung ano yung mga pinagsasabi ko at kung paano ako na-scam for the first time.
First time, first is come. Oh, what feeling is this? My money is gone from the very
Bago tayo magsimula, I want you to know that I respect your time, kaya bibilisan ko na to and I'll go straight to the point. To make the short story long, one night last January, habang nag-aaral ako mag-edit ng mga compelling videos katulad nito, para ma-self-proclaim na din akong vloggerer, <laughs> biglang may nag-message daw sa F B Messenger ko, sabi ni Marites. And open this audio.
Kuya Santi, may nag-message sa F B mo.
Kakagulat ka naman. Sino? Nangungutang o naniningil?
Hindi ah. Wala sa dalawa.
Eh ano yun? Anong gusto?
Nagtatanong tungkol sa binibenta mong smart monitor.
Ah, sige. Ako na lang re-reply dito sa desktop ko.
Okay po, kuya.
So, so binuksan ko yung F B Messenger ko sa desktop ha. So, yung Facebook, inopen ko para ma-access ko yung F B Messenger ko kasi wala nga akong F B Messenger sa mga devices ko, sa mga mobile devices. Nag-open lang ako ng F B pag may mga nakapost akong for sale or pag may hinahanap akong um, murang P S five. Hopefully. So, ayun nga, binuksan ko yung uh, F B Messenger ko sa desktop, sa Facebook. Nag-reply ako dun sa nag-inquire. And after ko mag-reply, uh, punta ako sa wall, sa F B wall ko. At yun nga, dumaan yung F B ads ng K F C na fifty percent off. And ano pa siya, free delivery. So medyo naagaw yung attention ko. Kasi dito, simula nung naggera sa Israel, nang ginigera ng Israel yung Gaza, yung mga lokal dito, or tsaka yung ibang Arab nationality, binoboycott nila yung mga K F C, Starbucks, McDonald's, at saka yung iba pang mga U S brand dito sa Oman. So, nung nakita ko yung ano, naisip ko talagang na, nagbinabargain na nila yung mga produkto nila para lang mabenta, para hindi maluma yung stock. Tapos tinignan ko yung comment, ah, boycott, boycott this, may mga galit. So, kinlik ko yung ad. Dahil nga, fifty percent off, ha? <laughs> Alam niyo na ako, lagi sa sale, sa fifty percent, madali akong ma-attract ng mga bargain, lalo na pag alam ko yung original price. So, na, nag-open yung website ng Kentucky. Dinrouse ko lang, uh, sinulyapan ko lang yung U R L. Nakita ko, K F C Oman, okay, safe. Tsaka nag-open siya, hindi siya binlock ng antivirus ko eh. Kaya, nag-browse ako, uy, puro fifty percent off nga, yung mga bucket, six riyals lang na twenty pieces, ewan. Basta, ang habol ko, yung parang may snack ako or may dinner ako. So, at saka yung habol ko, yung healthy, yung breast parts. So, ang pinili ko, yung apat, yung, yung, uh, combo na apat na twister, may kasamang, uh, large coleslaw, may kasamang apat na strips of chicken, may kasamang lar-, family size na fries, at may kasamang one liter Pepsi na ang price niya is three point two riyals lang. So, sa original price niya, around seven riyals. Yung, uh, website, ha, tignan nyo, ayan. Uh, realistic na realistic. So, okay, yun ang pinili ko dahil yun ang breast part. Ayoko na may mga thigh part, leg part dahil nga umiiwas ako sa red meat. And naisip ko, at least itong combo na to, uh, tama na sa akin for the two nights na dinner ko. Tapos may i-share ko pa yung kalahati sa flatmate ko nga, si Teddy, dahil lagi din siya nag-share sa akin.
Wow.
So, kinlik ko yon, pumunta sa uh, my cart. Tapos, um, browse pa akong konti. Oh, wow, okay. Uh, pero uh, hindi na ako interesado. Ayoko nang gumastos ng malaki. Tama na yung three point two riyals. Tapos, yun na yung aking enough for, uh, two nights na dinner.
So, nag-check out ako. Pag-check out, syempre, sanay naman talaga ako mag-online order ha, by the way. Ever since nagka-credit card ako, lagi na ako nag-go-online order. Yung mga simple, kahit sa Amazon, AliExpress, eBay, tsaka iba pang stores. Uh, pagka may pinapa-order sa akin yung boss ko, credit card ko ginagamit ko. Pati yung pag-a-apply ng mga visa, pag nagbabayad ako ng mga uh, U S visa, uh, Schengen visa, credit card and online ang gamit ko. Pati mga bills dito sa kuryente, sa tubig, and sa wifi, credit card online ang ginagamit ko. Safe, walang nangyayari. Kaya sanay ako and kampante ako. Tapos alam ko naman kung ano eh, medyo suspicious yung website. So itong Kentucky, hindi siya suspicious. Realistic. Lumabas yung ano, pag check out, kailangan i-enter talaga yung ano kasi website siya, hindi, hindi siya yung app eh. Desktop yung gamit ko ha. Nasa desktop tayo, hindi phone. Kung phone, may app, Talabat or Kentucky Oman. So since sa website, okay naman, kampante nga ako. In-enter ko nga yung card, credit card details ko, yung billing address, at saka yung delivery address. Tapos yun nga, may, medyo merong uh, ano, nag, yung pop out, yung usual na nagpa-pop out sa website kung i-accept ko ba yung cookies. Naisip ko, yung una nga, in-ignore ko siya. So, nang, pero nung pagka-order ko, sige na nga, in-accept ko na para naisip ko para madali mag-follow up pagka medyo nadidelay yung order pag di dumating. So, kinlik ko na, in-enter ko yung C V V, credit card number, expiration, and uh, name on credit card. So, lahat ng details ko, yung mga common na ginagawa natin pag nag-order online. So, uh, wag niyo isipin na para lang to sa mga gumagamit sa credit card. Ha? Pati yung mga ano, kahit yung kayo, hindi kayo credit card or debit card, meron pa rin kayo <laughs> way na may scam. So, ito para maging aware lang kayo. So, ayan na nga po. Uh, pagka-click ko confirm ng pay, syempre, magpa-pop out na yung O T P box para doon. Nakita ko yung O T P box, okay, three point two riyals, tama. So, hinihintay kong mag-appear uh, sa phone ko. Medyo natatagalan, nagtataka nga ako eh. Tapos meron nang lumabas na parang timer, countdown timer, sixty seconds, nagka-countdown timer dun sa loob ng O T P box. Tapos, so, uh, check ko yung phone ko. <laughs> Nag-pop out na nga yung S M S ng Bank Muscat na ayun yung O T P ko. Normally, uh, pag dumating na yung O T P, alam ko namang parehong presyo dun sa ino-order ko. So, dahil nga may countdown timer, uh, tinignan ko lang yung O T P, in-enter ko na dun sa website.
Tapos, pagka-enter ko, hintay-hintay, ayun, nakita ko na nag-acknowledge yung, yung bangko, nag, nag-send na uli ng S M S na na-charge na yung credit card ko ng ganong amount. Pero, nag-browse, sinulyapan ko lang ha, hinihintay ko kasing mag-close na yung ano. Nagtataka ako bakit hindi pa rin nagko-close yung, yung O T P box sa desktop, dun sa screen ko, sa computer screen. Tapos lumabas yung uh, error message sa screen na wrong O T P daw yung, yung in-enter ko. So, kinlik ko uli, uh, send another O T P. Tapos, nang uh, hinihintay ko yung another O T P, naisipan kong i-check yung phone ko. Pagtingin ko sa phone ko, bakit parang gano'n? Kasi medyo may daily sex ako eh. I mean, may dyslexia ako eh. Kaya, nang uh, nag-focus ako sa S M S message, nakita ko, oh shit, five hundred eighty-three dollars, fuck! Tapos Zaki, oh shit, bakit yun na, na nag-send uli sila ng another O T P. Kung in-enter ko yun, another five hundred ninety-nine or five hundred ninety-six dollars ang makukuha. So, almost one thousand one hundred dollars sana makukuha sa akin kung in-enter ko uli yung another, yung next na O T P. So, pagka-realize ko nga na shit, uh, scam to, tiningnan ko uli yung U R L ng website ng K F C. Tapos, nakita ko po ng K F C Oman dot live. This is shit. This is ano, scam. This is spoof. So, nag-open ako ng another website. Ah, shit. Ito yung totoong website ng Oman. Ay, ng K F C Oman. Walang sale, walang promo. Uh, kinlear ko agad lahat ng browser ko. In, kinlose ko dahil nga inaccept ko eh. Dinisconnect ko yung aking internet dahil baka mamaya yung pag-accept ko ng cookies, kung ano-ano pang madalang details or ma-implant nilang virus dito sa aking uh, laptop. So, kinlear ko yung cache, yung history for that day, twenty-four hours lang. Tapos, uh, dinisconnect ko nga yung internet. So, then yun nga, natulala ako and uh, unti-unti ko nang naramdaman and na-experience yung five stages of grief. Alam niyo yun, pag may importanteng bagay kang nawala sa, sa iyong buhay, may mixed emotion kang nararamdaman, di ba? Sabi nila parang uh, roller coaster ride, yung pakiramdam.
So, ang tawag doon, five stages of grief. Denial, anger, bargaining, depression, and acceptance. Yung una ko naramdaman nga, yung denial. So, kinuha ko yung phone namin, denial ko agad yung customer service ng Bank Muscat or ng bangko ko or ng credit card ko para ma- maipakancel yung transaction at mahabol na maibalik yung pera ko. So, denial ko yung, yung uh, customer service number na yon. So, yun yung first stage, <laughs> denial. <laughs> Nagets nyo? Next is anger. Angry much ako sa sarili ko dahil uh, natangayan ako ng pera because I don't, I did not pay attention. So, angry much ako sa sarili ko, ako galit. At syempre, galit din ako dun sa scammer or sa phisher or hacker. Pero scammer siya. Na terrorist. Kasi napapunta sa terrorist, uh, terrorist account yung pera ko eh. Uh, so, ayan no, Beirut. Di ba mga terrorist sa bansa yan? Shit, shit, shit. Relax, relax. Anyway, so yun nga, ayan, <laughs> anger. Nararamdaman ko na naman yung anger pagka naalala. Tapos, bargaining, bargaining. Nakipag-bargain ako sa, sa customer service nung bangko habang kausap ko na sige na please, okay lang kahit it's okay that it will take time. Sabi kasi sa akin, seventy-five days daw uh, maximum uh, ano yung result and may twenty percent chance na ma mababalik yung pera ko. So nakipag-bargain ako na sige na, it's okay na take time para lang maibalik lang yung pera ko because it's very important for my family. Tapos depression, yung fourth stage nga, depression. So na, talagang uh, na-depress ako. <laughs> Kasi ikaw ba naman nawala ng uh, ganong amount? Ang dami ko na sanang natulungan, ang dami ko sanang uh, nabili dahil nga, ayun na nga, uh, tipid ako ng tipid para makaipon ng pera para sa pamilya ko. Kahit may mga nakasale na iPhone twelve dyan na one hundred ninety riyals na lang, nagtsatsaga pa rin ako sa iPhone seven ko na seven years old na mahigit. Kasi gumagana pa naman. Or yung matagal ko nang gustong bilhin simula nang lumabas nung uh, two years ago, twenty twenty-two. Yeah, nang lumabas yung P S five dahil gusto ko nga mag-gaming. Dahil nakasale din yung uh, P S five last year pa, two hundred thirty riyals na lang. Yung ano ah, one terabyte pa nga yata, may kasama ng isang controller of course, and may kasama din isang game sa Lulu. Ah, so, yun ang depression and finally acceptance, ang final stage.
I'm so happy and grateful for my wife dahil accepted niya <laughs> pa rin yung pagkakamali ko. Dahil uh, alam naman niya na hindi ko kasalanan. Ina-accept kong kasalanan ko, ina-accept din ng wifey ko na, na hindi ko kasalanan. And uh, ina-accept niya na talagang ganun minsan nawawalan. And nagpapasalamat ako dahil hindi siya katulad ng ibang asawa na naririnig ko na bin, sinisisi pa nila yung asawa nila sa, sa kapalpakan, sa sablay. Okay, so ayan na nga po, confirm na. Nag-donate na nga ako sa, sa mga terrorists dyan sa Beirut or sa mga scammer. <laughs> Anong gagawin natin ngayon? Magsusumbong ako kay Tulfo? Or iiyak ako kay Jessica Soho? Change me, no? Hindi po ako ganun. Ganito ang ginawa ko. Ah, nireport ko at hinanting ko every time may nakikita ako mga dumadaan na ads ng mga fucking scammer na yan. Nire-report ko at uh, nagko-comment ako ng magandang message sa kanila para ma- ma-ban or hindi na makabiktima pa sila. Tapos ang problema, si, si paring Mark Zuckerberg, eh, sabi niya hindi daw against sa uh, community standards or community policy, eme, kung ano, wala palang kwenta yung community. Sabi nila, kasi ang importante kay paring Mark Zuckerberg, nagbabayad sa kanya yung mga advertisers, yung, yung mga scammer. So kahit scammer yan, pinapabayaan niya lang mag-run ng ads. So kasi sa bawat click natin, bawat uh, attention na magaw niya sa atin, namomonetize niya yon. So kahit scammer, kahit nga mga porn ngayon, pinapayagan na. Parang may nakikita ko na, na mga shitfluencers na nagpo-post na nagbibihis sila. Nag, dati, di ba? Ang hirap manilip. <laughs> Hindi ako naninilip. Ah. <laughs> Eh ngayon, mag-browse uh, ka lang sa mga group, sa mga shitfluencers. Uh, kita na yung singit, kita yung ano. Tapos pinapabayaan lang ni Mark Zuckerberg yung mga ganun. Eh, kaya ngayon, over, lalo nang nagbo-boom yung population ng Pinas eh. Dahil sa mga ganyang content. Ay. Okay, back to topic. Nawala na naman tayo. Sorry, may A D H D talaga is uh, nilalabanan ko yan. Yun ang uh, self, self-diagnosed A D H D. Parang kayo, may mga undiagnosed depression. Ayaw nyo lang aminin. So, parang ako din, ganun. So, okay. So, yan nga. Ang moral lesson po, mag-iingat kayo sa pagkiklik ng mga F B ads. Dahil nga si paring Mark Zuckerberg, Eh, at saka yung mga admin niya, wala nang pakialam sa mga ano, basta nagbabayad yung mga advertisers na yan, kahit scammer, kahit pornographers, kahit katulad ni Quiboloy. <laughs> Napapasok si Quiboloy eh, no? Alright, so andito na tayo sa last part of the video, kaya papasalamat ako dahil hanggang ngayon pinapanood nyo pa rin to. At dahil nga dyan, sa panonood nyo, ipapakita ko sa inyo kung paano ko na-recover or paano bumalik sa akin yung nawala akong uh, or na-scam sa akin na pera. At more than, more than do sa amount, ah, ten folds kumbaga, almost six digits na. Ha? So, ayun nga, katulad ng lagi kong sinasabi or yung favorite quote ko ni paring Napoleon Hill, the author of uh, Think and Grow Rich. Sabi niya, every adversity carries with it the seed of an equal or greater benefit. Nagets nyo? So, kung hindi dahil nangyari sa akin tong uh, scam na to or yung mga iba ko pang losses na mga nakaraan, ang dami ko na din nawala. Pero minor-minor lang yun. Pero itong pinakamalaki. Yung katulad na nga yung mga, kasalanan ko naman talaga yun, yung mga overspeeding. <laughs> Ayun, yung nanakaw yung AirPods Pro ko. Last September nga, last year, ginagawang inspiration para makahanap ako ng extra income. At ito nga, may nahanap na akong extra income, extra source of income, ang pagiging V A or virtual assistant. Part-time yan ha, pero iyan ang next goal na ipapakita ko sa inyo. Kita nyo naman, from zero to, to this amount. Kaya bawi-bawi na rin. So manood kayo kung paano ko na-achieve yan, okay? Kaya importante mag-subscribe kayo at uh, tap nyo yung notification bell dahil nga napakadalang kong mag-upload ng videos. At least, manonotify kayo pag in-upload ko na tong video na to kung paano ko, paano ako naging V A. Okay? As in virtual assistant. At nagkaroon ako ng extra income. Inuulit ko po, hindi ko ipopost yung GCash number zero nine nine five four one six three four zero two, Hazel Unlayaw, misis ko. Para lang humingi ng tulong sa inyo. Ayan, nalaman na din ng scammer yung contact details ng asawa ko.
Thank you for watching this video. Please like and share and subscribe to Ginoong Goals YouTube channel. Remember, para happy ang soul, dapat laging may goal.